Hello guys! Hello! Kumusta po kayo dyan? Ayan guys, ah, so mag-try on haul tayo ng uh, <laughs> Lingerie, Lingerie Mish. Yan. So guys, ah, papakita ko po sa inyo guys yung itatry natin ngayon. So after after ko po ipakita sa inyo yan, tsaka na rin natin i, ano, i-try yon. So, ah, ito siya guys. Ah, ah, by the way, ah, ipakita ko muna sa inyo guys yung ano natin, yung suot for today. Ayan, teka lang kayo, naipit siya. <laughs> Ayan. Ayan siya guys, ito yung ano, uh, binili ko to guys sa ano, sa sa Facebook page. Ayan. So buy one take one to guys. So dito po na naloko ako <laughs> dito guys. Ayan. So hindi ko na siya nahabol kasi nga uh, kahit anong gawin ko pag-text sa ano sa seller, hindi na po siya nag-reply. So uh, bumili kasi ako dati ng corset. Ayan. Ah uh, uh, nung tinignan ko naman yung corset guys is so far maganda naman talaga yung corset. So ang in-order ko po is kulay black. Then buy one take one siya, nine thousand nine hundred ninety-nine. So <laughs> na syempre nung dumating siya, si, uh, super ano ako, uh, tuwang-tuwa ako kasi nga may corset na ako. Yung gagamitin ko guys sa ano sa dito sa tiyan. Yan. So <laughs> nung binuksan ko guys, oh, na-amaze ako kasi nga nakita ko ito, super nipis naman talaga siya, as in ang nipis niya talaga. So sabi ko, uh, chinat ko yung ano, yung <laughs> tawag dito yung seller. So hindi na siya nagre-reply kasi alam niya guys na niloko niya talaga ako. Kasi ang corset talaga, ang totoong corset guys, uh, ano siya, makapal. Tapos talagang nag-fit siya sa katawan mo, yung ganyan talaga yung pagka-fit. Hanggang sa ano, ayan siya. Fit na fit talaga siya. As in, magaganyan talaga yung tiyan mo. Ayan. So, so na-choice na ako guys. Ayan, ang ginawa ko, ayan, ginawa ko siya ng paraan. So, ayan. So, dahil para hindi po masayang yung one thousand, one thousand two hundred ko na, ano, <laughs> pinag, uh, binili ko dito. So, ito ang ginawa ko. Ayan. So, <laughs> ayan, lumiit yung boobs natin guys kasi nga, ano, inipit po natin. Ayan siya, oh. Yan. <laughs> Di ba guys? Ayan. Para-paraan lang yan para hindi po masayang yung pera natin. Ayan. So, ito na siya. Nagawa siyang, ano, nagawa ko siyang dress. Ayan. So, pwede natin tong suotin pag nag-live tayo. Ayan. <laughs> Ayan. So, Ayan guys, this is my ano uh, dress for today. Ayan. So, ayan, kahit naloko ako, I'll thankful pa rin for the seller kasi nagagamit ko pa rin siya. Ayan, maganda rin naman siya. Ayan, di ba? Ayan. <laughs> Super cute siya. Tapos pinartneran ko na lang siya ng ano ko, ah, ah, maliit kong palda. Ayan. Oh, di ba guys? Ayan. So cute pa rin siya.